Okay mga kabutingting, magbubukas po tayo ng motor ng electric fan. Sobrang higpit nito mga kabutingting, no? Sumobrang higpit niya. Pag ganyan po, huwag niyo na pong ipipilit, no? Kasi pag pinilit po niyo yan, masisira po yung inyong pilip. Kasi po, pag dumulas po yan, masisira po yung dulo ng inyong pilip. At di nyo na magagamit yan. Ganito po ang technique. Kuha po kayo ng pilip, as pukpukin nyo po habang iniikot. Ito po ang mabilis na paraan sa pagtanggal po ng mahigpit na screw. Yung iba, ganito po yung ginagawa po nila. Sinisinsil po nila yung ulo po ng screw. Yun nga lang mga butingting, nasisira po yung ulo ng screw. Hindi po masyadong maganda yung ganun mga butingting. Mas maganda po yung discarding ganito. Huwag kayong pilip, lagay niyo po sa ulo ng screw, tapos pukpukin niyo po sabay ikot. Yan po ang technique na mas mabilis. Di ba mga butingting, mas mabilis ang discarding ganito tapos sa kabila naman. Ayan mga butingting, last na lang to. Yun. Okay mga kabutingting, sana po nakatulong po ang video ito kung paano po magtanggal ng mahigpit na tornilyo. Salamat po sa panonood mga kabutingting. God bless po sa ating lahat.